Ah, ako pala si ah, Commander Aguila. Ah, totoo ko pangalan pala is Ibrahim Abu Udin alias Commander Aguila. Ah, naging members ako nung fourteen years old ako ng B I F, ay, M I L F hanggat sa umabot ako ng ano, ah, naging member ako ng ah, B I F F. Marami ako ano, no? Marami akong karanasan na malungkot, masaya. Ah, marami din ano, ah, nagawang mabuti sa kababayan natin. Ah, hanggat sa umabot sa ah, ma- meron akong natulungan ng mga kasamahan ko sa B I F F na ah, nagbalik loob dito sa thirty-fourth I B. At ah, wala naman silang ano, wala naman silang ah, reklamo dito sa thirty-fourth I B. Maganda yung ano, maganda yung ah, naging ah, relative nila sa mga returnees nila. Ah, lahat ng livelihood na para sa mga surrenderees ay natulungan sila ng thirty-fourth para makuha nila yung para sa kanila. Ah, ako mismo, kasama rin ako sa naging returnees ng thirty-fourth I B. So, yun na nga, ah, nagpapasalamat ako sa thirty-fourth I B. Taas noo yung pagpasala, ah, pa- pasasalamat ko sa thirty-fourth I B. Dahil sa respeto nila sa mga surrenderees, hindi nila pinapabayaan ah, kung ano yung dapat na may tulong sa mga surrenderees hanggang ngayon, binibigay nila.
Maraming salamat, Commander Aguila.
Ah, yun lang po, maraming salamat.